Ito na ang panahon na ang Malabon ay maituturing isang mahusay na lungsod. Namumuno sa paglikha ng trabaho at bumubuo ng mga oportunidad para sa bawat barangay.
Nais nating magkaroon ng mas maraming negosyong umuunlad sa lahat ng dako ng Malabon at makapag-alok ng magandang trabaho.
Nagbukas siya ng opportunity kasi yung mga staff namin is puro taga Malabon din naman. Natulungan kami ng Malabon City Government nung na-feature kami ng B P L O na pupuntahan daw kami. And then malaking tulong sa amin yun kasi na-feature kami dun sa page ni Mayor.
Nabigyan kami ng biyaya from the L G U by Mayor Jeannie Sandoval ng one hundred thousand grants at ito ay nakatulong sa medical na pangailangan ng miyembro namin.
Ang kaligtasan ng publiko ay isa rin sa mga pangunahing prioridad ng lokal na pamahalaan upang mapabilis ang paglago ng Malabon. Mahalaga kay Mayor Jeannie Sandoval na maramdaman ng bawat Malabueño na sila ay ligtas sa mga aksidente o kalamidad. Malaking pamumuhunan ang ginawa para sa rehabilitasyon ng mga kalsada at drainage, paglagay ng mga sirena upang magbabala sa publiko sa banta ng baha at lindol, paggawa ng makabagong tulay at ang pagbutihin ang mga pampublikong infrastruktura upang mapabuti ang kalidad ng pamumuhay dito sa Malabon.
Ang hirap talaga pag bangka ka dumadaan. Nagbabayad po kami tag piso bawat tawid. Ngayon, maganda na ngayon binigay ni Mayor yung tulay. Ngayon, hindi namin kailangan magbayad sa bangka. Libre na yung tulay kasi bago ang tulay ngayon.
Mula po na nagkaroon ng street light sa tulong po ni Mayora, hindi na po takot na maglakad ang mga kalugar namin na umuwi. Hindi na po kami nangangapa sa dilim kasi po maliwanag na.
Sa tulong ng pamahalaan lungsod ng Malabon sa pamumuno ni Mayor Jeannie Sandoval, napasaayos yung dalawang court, yung Moduba Court and yung Mac Covered Court. So ngayon, kahit umulan, malakas ulan, kahit gabi, patuloy tayo nakapaglaro kasi hindi na pinapasok ng tubig yung loob ng court.
Ramdam ang epekto ng pagbabago ng klima sa buong mundo at upang higit pang maprotektahan ng pamahalaang lungsod ang mga Malabueños sa mga epekto ng pagbabago ng klima katulad ng super typhoon, mahigit tatlong daang bakawan o mangroves ang itinanim sa Malabon Megadike upang mabawasan ang mga alon na maaaring magdulot ng pagbaha sa panahon ng bagyo. Ang mangroves ay nakapagbibigay rin ng pagkain at proteksyon sa ating mga isda at marine species.
Babalik uli yung dating sigla ng tabing ilog natin at salamat nga at naumpisahan niya ng city government. Malaking tulong to sa susunod na henerasyon dahil ito ang magbibigay sa kanila ng idea kung ano kahalagahan ng mangrove.
Sa pamumuno ni Mayor Jeannie, sa kanyang mga programa, nagbibigay ng mga tree planting, recycling campaign, at at clean-up drive, ay malaking pagbabago sa kapaligiran. Taos-puso nagpapasalamat tayo kay Mayor Jeannie sa pagbibigay niya ng masigasig at pagsuporta sa ating environmental initiatives sa ating komunidad.
Nagpapasalamat kami sa effort na ginawa ni Mayora tungkol dyan sa pagtatanim ng mangrove. Ito ang magiging batayan ng mga kabataan susunod. Malaking tulong to para sa Barangay Dampalit.
Nagpapasalamat po ang buong Barangay Muzon uh, sa pagpapagawa po ng ating dalawang covered court. Um, lubos po kaming natutuwa sa iyong pagtulong at paggabay sa aming lahat. Maraming salamat po.
Thank you po, Mayor Jeannie, sa mga karagdagang streetlights na pinagawa mo po dito sa Barangay Ibaba. Sana po marami ka pa pong proyektong mailatag dito sa barangay namin at sa buong Malabon.
Maraming maraming salamat po, Mayor, nga binigyan mo kami ng daanan ng tulay.
In behalf of the Malabon City Government Employees Multipurpose Cooperative, nagpapasalamat po tayo sa ating, siyempre sa ating City Mayor, Mayor Jeannie Sandoval, para sa biyayang pinagkaloob niya sa aming kooperatiba. Napakalaking tulong po nito sa ating mga um, nasasakupan.
Mayor Jeannie Sandoval, salamat po sa pagsuporta nyo sa mga kagaya naming mga new business owner. Pagpatuloy nyo lamang po ang pagsuporta nyo sa mga Malabueños. Maraming salamat po.